Pag tag-init, talagang ang kinatatakot natin ay ang heat stroke. So, wala masyadong nakakaisip ng kailangan din ng mata natin ang eye drops. Dahil ako ay nagko-contact lens, kaya talagang madali ko siyang maramdaman na talagang nadadry ang aking mata, lalo na sa tag-init. Kung kaya ko sinishare ito sa inyo talaga, ay hindi natin napapansin yung nagangati lang yung ating mata. So akala lang natin ay meron tayong puwing na konti, pero hindi nyo alam sa sobrang tag-init ay talagang kailangan din ng eye drops, natutuyuan. So siyempre, magpa-check up muna kayo. Itanong nyo muna kung ano ang dapat na ipamatak. Kung malabo ang mata ninyo at kung kayo ay may contact lens at yung hindi naman malabo ang mata. So kailangan din natin ng eye drops talaga kahit na hindi malabo ang inyong mata. At alam nyo, meron namang mga butika na pwede nyong pagtanungan. Mga doktor din naman yung mga ibang may-ari niyan. So kung kayo talaga ay nasa tag-init na lugar, lalo na sa Pilipinas, sa mga summer season, talagang kailangan mo ang eye drops. Huwag nyo itong i-ignore dahil ito ay napaka-importante sa atin. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!